Sa mga nagbalak dyan na mag-Europe, first, ikaw ay healthy. Kailangan kang maka, ano, sa stress. Alangan naman pupunta ka, hindi ka healthy. The more ka magkasakit, baka dito ka na mamamatay. <gasps> Lalo na, na puro utang ang ginagamit mong pera, wag na wag kang mag-Europe. Dahil magkukonsumi ka lang, lalo na pumunta ka sa Finland. <gasps> Grabe doon. Imagine, naranasan ko yun. Wala akong sweldo till August. Nag-start ako June eight. Dumating ako ng May twenty-nine. Mm. Buti na lang healthy ako, nagyo-yoga na ako since nasa Pinas pa ako, o since nasa Israel pa ako bago ako umuwi. <gasps> Imagine mo yan, hindi ka naswelduhan. Nagtatrabaho ka, sa akin lahat ang pamasahe, sa akin lahat ang pagkain, sa akin lahat. Imagine yun, ang lalayo. Bibigyan ka ng thirty-eight kilometers in second job. three hours, three hours lang ibigay, two hours pa, mayroon. Tapos ang second job, pinakamalayo. <gasps> Imagine, one hour lang ibibigay sa'yo. Siguro sira na yung mga utak nila. Bakit ka bibigyan? Tapos kinomplain ko bago ako nag-travel, bago ako nag-umpisa doon. Kasi kinabukasan meron akong trabaho. Sabi na makaya ko raw. Isipin mo nga, makaya ko. Three buses. Sa isang bus, one hour na. Uy, my God. Tapos nagalit pa yung manager dahil bakit daw ako late? Imagine mo yan, lahat yan, ano ko yan. Tiniis ko yun. Hindi ako na ganun. Tapos, bakit ganun? Hindi ba sila nag-isip? Bakit daw ako late? May one hour naman ako na. <laughs> One hour? Galing ka sa ano? Punta ka sa kabilang baryo o ano ba yung tawag yan? Imagine sa na-search ko, thirty-eight kilometers. Tatlong bus. Imagine mo, sa isang bus, darating ng fifteen minutes, minsan thirty minutes, minsan forty-five minutes pa. Grabe, na late daw ako, na two hours daw ako. Siyempre, ang layo! Ganon. Stress na yan, dagdag na yan. Kung hindi ka healthy, wala ka, dido ka. Yun. So, bago ka pumunta ng Europe, lahat yan mararanasan mo. Ganon.
Ganon. Kaya ano, pumunta ka dito, financially ka. Lalo na dito sa Paris. Dito, kailangan mo ng may malaking perang baon. Huwag kang maniwala librehin kita. Baka on the end, in the end, ipapalayasin ka. Sabi-sabi lang yun. Walang libre dito. Yan ang sabihin ko sa iyo. Mag-ina, mag-ama, mag-ano ka ba, kamag-anak dito nag-aaway, nagpo-post sa Facebook. Ah! Ay, nako. Sabi mo nega ako. Tingnan natin, try mo ang sarili mo dito. Ah!